Pinadlakan guys, oh. Kaya basta-basta mag-iwan ng motor dito sa may naia T3. Walang to, oh. Sa may drop off mismo. Nakakamp po. Ayan oh, dito mismo sa drop off oh. Kawawa, move it. Eh, ano kaya motor yan? Ano kaya driver niyan? Umalis kasi yung driver. Sa pinadlakan. Kawawa. May ari. Sana makakuha sa pakiusap yan. Born again pala may-ari niya, no? Jesus Miracle Crusade, oh. Ministry, oh. Dito, no? Terminal naia 3, ito mismo sa may pickup. Eh, iniwan niya. Saan kaya may-ari niya, no? Kantayin natin. Asa may-ari niya, pre? Wala pa rin? Paano kaya pag ganyan? Ba't di niya pinarking, no? Hindi, move it eh. Nakamove it eh. Kawawa. Dito eh, no? Kaya huwag basta-basta mag-iwan ng motor dito. Magkano kaya yan pag tinubos? Kawawang motor na pula. Ayan yung pinadlakan, no? Nandiyan lang mismo sa may drop off, no? Di ba niya kasi ginilid mismo doon, no? Labasan kasi yan, eh. Magkano rin tubos niyan, Chief, pag ganyan? Magkano tubos ganyan pag pinadlakan? <laughs>
Nakalapre. Ilang bakit na?
Oo, nakaklap eh. Dapat kasi dito niya banda eh, no?
Iniwanan nila kasi, iniwanan.
Kaya nga eh. Kinlamp boy. Konti lang nga lang kita. Napadlakan pa. Nako po. Mainam talaga sa ganyan pag ano, papaalam kayo sa gwardiya para bibigyan kayo ng parking ng gwardiya kung sakali magtatagal kayo. Huwag kayo basta-basta mag-iiwan ng motor sa mga ganyan kasi amo, kung nakaklamp, isipin mo yung clamp na yun, matik yun, may mga 500 siguro yun. Wala kung mapapakiusapan ba yun. Swerte na kung 500 na rin yun. Eh kung mapakiusapan niya, mas lalo swerte. Paano kung hindi? Tapos kinikita mo pala ng 300. Naku po, bulado pa.
Dapat sa ganyan, pag di mo alam kung saan ang parking, magtatanong-tanong ka. Huwag ka basta-basta mag-iiwan ng motor. Ayun, oh. Kawawa naman may-ari nun. Dapat kasi pinasok niya mismo dito, eh, oh, sa may mga pinaparkingan ng mga habal-habal. Saka mga motorcycle. Tapos sa mismo ng drop off. Diba? Baka hindi pa siya napansin doon yan kasi nakakabala, oh. Doon exit yung mga motor eh. Galing ng drop tapos nakabara ka dyan. Eh na pa siguro tinatawag may-ari niyan. Baka umakyat sa taas nagsundo. Kapag magsusundo ka rito, kailangan mo mag-parking dito.